Hello po mga kalaki, alas singko po ng hapon at nandito po tayo ngayon para mamigay uli ng mga lucky numbers. Uy, alam nyo ba, may nanalo pala kanina. Kaninang mga lunch, may nagchat sa akin. Sabi, Sir Red, wag niyo na pong ipagkakalat na, wag niyo na po ipopost, baka po ipost niyo po yung pangalan ko po. Nanalo po ako ng twenty pesos po sa S T L daw. O, ah, magkano yun? Mga twelve yun, twelve o fourteen thousand yun, o, di ba? Meron na daw siyang pambayad doon sa inutangan niya. <laughs> At meron pa rin siyang allowance para sa kanilang mag-iina, o, di ba? Nakakatuwa. Yung binigay natin na lucky numbers, tinutukan niya, pinanood niya, di ba? At higit sa lahat, yung mga nanalo po kanina na iba, na kasi an-, ano po sila binigyan ko eh. Ah, siguro apat. Pero ang nagchat-chat pa lang po sa akin, dadalawa pa lang po yung nagchat-chat sa akin. Mga private consultation member po sila. Opo. Ah, at syempre mga kalaki, kung ikaw interesado ka po na magpa-private consultation po sa amin, abay make sure po na makakausap niyo po muna ako bago po kayo magpa-member. Ano po? Kasi po, ang dami-dami pong gumagaya sa account natin. Ang dami-dami po nagpapanggap na ako. Dapat po makakausap, makakausap niyo po muna ako bago po kayo magpa-member. At syempre po, ang private consultation po sa mga nagtatanong po, ayun pong tinututukan namin kayo sa mga ipapakode nyo ng mga birth month, birth year nyo po ng mga mahal nyo. At sa bawat lucky numbers po, kami po ang magbibigay ng, ng tatayaan nyo po sa loob po ng tatlong buwan. Malay mo naman, di ba, dito swertihin ka, dito palarin ka. Matagal ka nang tumataya, matagal ka nang lumalaban, hindi ka pa rin nananalo. Di ba? Malay mo naman dito manalo ka. Tandaan nyo mga kalaki, ang lucky numbers namin inaalagaan ng three days yan at libre yan mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Private consultation po ang may, ang may membership fee at three months po tayong magsasama. Kaya eh, kung interesado ka, abay magpa-member ka na, hihintayin kita. Okay, so ngayon po mamimigay po tayo ng tatlong three digit, tatlong two digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit. Kaya kung ready ka na, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Kaya eto na po mga kalaki, umpisahan na po natin sa two-digit lucky numbers. Ang two-digit lucky numbers mo ay number seven at number eighteen. Ang pangalawa po, number twenty-six at number four. At ang pangatlo po, number twenty-nine at number seventeen. Ayan po yung pangatlo. At syempre, isusunod na po natin ng three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight, number four at number four. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number nine, number seven at number six. At ang pangatlo po, number two, na true, <laughs> number two, number zero at number five. Ayan po yung pangatlong three-digit lucky numbers. At syempre mga kalaki, dapat po make sure na nakarambol po yan ha. Yung two digit, three digit.
Pati po yung four digit mga kalaki dapat po nakarambol po para pag nabaliktad man po yung mga numero, eh sigurado po na may panalo pa rin po tayo. Okay? So isunod na po natin ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo ay number seven. Num- mak- Makati. Yung puno. Number seven, number nine, number two, at number two. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number eight, number four, number four at number zero. Yun po yung pangatlo. Okay mga kalaki, so eto na po ang ating uh, five digit lucky numbers at saka six digit lucky numbers po. Pero bago natin ibigay yan sa mga masusugid po natin mga followers na sumusubaybay po sa atin mga kalaki, ay syempre dapat po nakapollow po kayo sa amin sa Facebook namin. Ang Facebook po natin ay Red Parunquin. Hanapin lamang po na meron pong three hundred sixteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred thirteen thousand followers na po tayo mga kalaki. Okay, so yun po yung mga legit na account natin. Meron din po tayong second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin po, yung naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen at merong fifty thousand followers. Uy, i-check nyo pong mabuti yung mga ipapollow nyo ha, yung mga followers no. Pag marami po ang followers, three hundred sixteen thousand, tapos fifty thousand, ako po yun, kami po yun, okay? At syempre, mga kalaki, doon po kayo sa mga account na sinabi ko, doon po kayo pwede mag-message, mag-request sa mga lucky numbers. Para po pag hindi ko kayo napapansin dito sa main account, nagbabasa rin po ako sa mga account na sinasabi ko sa inyo. Nagre-reply po ako. Ang dami ko na pong na-replyan, ang dami ko na pong na-accept at marami na rin pong nanalo. Sa mga nagtatanong po dyan ng mga bashers na may napapanalo daw po ba tayo? Meron po. At magbasa po kayo ng comments, okay? Kung wala po kayong magawa, di naman kayo busy, magbasa po kayo ng comments. Okay? Kung wala naman po, kunin nyo yung number namin, ilaban nyo, malay mo, manalo rin kayo. Pero hindi naman tayo sinungaling, marami rin namang hindi pa nananalo. Okay, kaya ang sabi ko, tutok lang po, pagpasensyahan nyo na po, basta ang importante, sumusubok tayo. Okay? Wala naman pilitan ng lucky numbers namin kung gusto mo sa'yo. Kung ayaw mo, di wag. Hanap ka na maraming magbibigay dyan ng lucky numbers sa'yo. Nakakagigil ka, ha? Kakamutin kita eh. Ayan, eto na po mga kalaki ang five digit lucky numbers abroad. Number thirty-six, number thirty, number twenty-nine, number twenty-three, at number eighteen. Yun po yung isa. Ang pangalawa po, number twenty-four, number six, number thirty-seven, number twenty-eight, at number twenty. Ayan po yung pangalawa. Bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit lucky numbers po natin, pwede po ang six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five, at fifty-eight. Okay mga kalaki? So eto na po, kunin nyo na po ang aming mga six digit lucky numbers ngayon na. Number twelve, number seventeen, number twenty-four, number twenty-nine, number thirty-six, at number thirty-eight. Yun po yung una.
At ang pangalawa po, number fifteen, number twenty-five, number thirty-seven, number forty-two, number nine, at number three. Ayan po yung pangalawa. Okay mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers po ngayong hapon. Abay, takbo na sa suki yung outlet bago po kayo maabutan ng sold out. Ayan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po sa pamilya Man, ano to, Man, Magalong. Pamilya Magalong po diyan po sa Pampanga. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood sa amin. Shout out, shout out po sa inyo dyan. At syempre, happy birthday po kay Genoveva Colosas. Genoveva Colosas, happy birthday po sa inyo, nanay. Maraming salamat po sa panonood at sana po palarin kayo lagi sa amin. At gusto ko po yung magchat-chat po kayo, sa, nan, isa kayo sa mga nanalo at dapat nakasama na kayo sa listahan eh. Nililista po namin lahat po ng mga napanalo namin, lahat po ng mga sinuwerte sa two digit, three digit, four digit, five digit. Pero kailan kaya yung six digit, ano? Ikaw na kaya yung mananalo ng six digit sa tingin mo? Claim it! Bago magpasko, mananalo ka na! Good luck!